Marami din bang lamok dyan sa bahay nyo, lalo na sa hapon tsaka gabi? Nako, magsindi na kayo nitong incense stick na to kasi once na nagsindi kayo nito, magsisilaglagan yan. Tapos, hindi lang lamok yung kaya niyang puksain kasi lahat ng insekto tulad ng langaw, ipis, gamo-gamo, pati langgam. Ayan, may nag-comment, ang sabi niya, "Oo, pati langaw, bagsak yan, gamit ko araw-araw." 'Di ba? Tapos, safe pa to sa lahat, sa buntis, sa baby, sa senior, tsaka sa mga pets kasi hindi matapang yung amoy niya. Mild lang siya, tapos mabango. So, eto yung iba't ibang scent na pwede nyong pagpilian. Pero kung ako sa inyo, bilhin nyo na lahat. Pero bestseller natin itong lavender, tapos itong cherry blossom kasi mabango siya, pero hindi masakit sa ilong. Ayan. Unlike do sa mga ini-spray, tsaka sa mga katol na matapang, ito hindi. So, kung ako sa inyo, bumili na kayo nito kung gusto nyo mawala yung mga lamok at mga insekto dyan sa bahay nyo, maglalaglagan talaga yan. Ayan, 30 pesos itong isang pack, 30 sticks na yung laman niya, may kasama pang stand. Kaya kung ako sa inyo, i-check out nyo na to, ilalagay ko na lang to sa yellow basket.